Isang mapagpalang araw mga boss, meron na naman tayong kakalikutin dito sa mga machinery ng ating barko na minimaintain. Ang problema naman dito ay ang pagbabawas ng hangin sa ating air bottle tank. At ito na nga tinanggal na namin ang salarin at ito yun ang kanyang utin-utin mga boss sa tangke o air valve.
Wow.
Paki-comment nyo nga mga boss kung anong exact na pangalan nito. I-dismantle lang natin ang kanyang handwheel at ang kanyang cap nut. Pagkatapos ay tatanggalin naman natin tong kanyang pinaka-bronze mga boss. Ito yung pinaka-bulb niya, itong kanyang murag utin-utin. <laughs> Ay, kanyang spool pala. <laughs> Oy, ay, ah, spindle. <laughs> Ay, ah, ano bang talawag nito? <laughs> Basta itong utin-utin at parang itong ah, ilalagyan niya na may thread mga boss no. Ah, latbi-latbi ata to. <laughs> Medyo matigas to mga boss, kaya kailangan natin pupukin. Pero mag-ingat ka, kailangan ibalik mo ang nut, baka masira ang thread. Ayan at natanggal na natin ang pinaka-housing. Basta galing ka dito sa Inter-Island at sa Pilipinas mga boss, mga terminology na mga latbi-latbi at utin-utin ang magagamitin. <laughs> Wala to sa international. <laughs> Oh, gikapoy pa ka? Bunal ra! So ito na yung salary natin mga boss no. Dito sa ilalim ng ating pinaka-housing niya, meron tong thread at meron ditong packing yan. Yan yung thread. Sa kabilang side niyan mga boss, meron niyang flux packing. Yan, ito, ito. Nandito ang flux packing niya. At dito naman yung packing presser yan. So ito yung nagli-leaking mga boss no. Kailangan nating tanggalin ang packing doon. Ito naman yung pinaka-bulb natin mga boss no. Ito yung bronze. So walang problema to. So kailangan lang natin linisan yon. Ito tatanggalin na natin ang packing presser niya mga boss no. Medyo matigas to kaya gumamit ka ng flat screw. Mostly sa leaking sa ating mga air valve sa ating air bottle tank mga boss ay itong packing lang at packing presser. Kadalasang problema ay napiga or uh, tumigas na ang ating packing kaya kailangan natin siyang palitan. Pagkatanggal ko sa packing presser mga boss ay magtatanggal ako ng isang flux packing. Ito yon, yan. Isang flux packing lang ang ating papalitan. Sapat na yan para ma-prevent ang leaking. Pagkatapos ay dito naman tayo sa paglalagay ng ating bagong flux packing. Una natin gawin ay assemble natin ang ating pinaka-spindle dito sa kanyang housing. Dahil dito natin ikakabit ang kanyang flux packing. Ngayon ay dito naman tayo sa ating flux packing na ikabit. Kumuha lang ng kunti at eksaktong sukat para sa saktong kakabitan dito sa spindle. Pagkatapos ay paplatin ko to mga boss gamit ang ballpen hammer. Mga ganitong diskarte ay para lamang sa makakapal na flux packing na ikakabit. Actually, meron naman talagang tamang sukat para dito na flux packing. Kaso wala kaming available kaya ito lang ang ginagamit ko. Proven and tested naman ang diskarte na to mga boss at pwedeng pwede mo tong subukan at gawin kung sakali man. Actually, pwede naman talagang i-resize ang ating packing mga boss no, dahil ito naman talaga ang kanyang karakteristik. Kaya pala pilit na pinapatrabaho ito ng taga-barko mga boss kasi nga pagka nagkakarga sila ng hangin ay madaling mauubos. Pagkatapos ang biyahe naman dito ay arawan lang, pagkagabi na ay wala na. So sleeping na sila. So, so nagkaroon sila ng pangamba na baka maubusan sila ng hangin kinaumagahan at hindi sila makapagpaandar ng generator. Sa mga hindi nakakaalam, ang purpose pala ng air bottle tank natin ay para ito sa pagpa-start ng ating main engine at generator. Ginagamit din ito sa pneumatic ng ating transmission para sa ating throttle, sa governor at para naman sa ating uh, bridge control. Kada makina ay meron tag-iisang air bottle tank. Mostly kasi sa mga makina sa barko mga boss ay mga air starter. Meron din namang mga battery start. So sa punto na to ay naikabit ko na ang clutch packing at sinadya ko talagang ibaliktad itong ating packing presser para mag-press pa dito sa flux packing niya mga boss no. Pagkatapos ay hinigpitan ko na ang ating cap nut at tinanggal ko muli at chinek ko naman ang sitwasyon ng Ating flux packing. Ngayon ay tinitrim ko naman ang mga nakausling mga flux packing dito sa gilid ng ating housing mga boss, no, para mas madali siyang makapasok. At sa punto na to ay nilagay ko na ang ating packing presser at sinadya ko talaga siyang ibaliktad at nilagay ko ang ating cap nut at dito na kami sa gato mga boss or bench vice. So kailangan na namin ng bench vice para pirsahan siyang makapasok mga boss, no, kasi medyo matigas na nga to. So dahan-dahanin lang natin sa paghigpit to mga boss hanggang sa medyo matigas or titigas na talaga ang ating wrench at wag na nating pirsahin pa kasi nakabaliktad nga yung ating posisyon sa ating packing presser. So ngayon ay uh, luluwagan naman natin ang ating cap nut para malagay na natin sa tamang posisyon ang ating packing presser. Ayan mga boss, ibinaliktad ko na siya at yan na yung tamang posisyon niya. Ngayon ay nilagay ko na ang ating cap nut at hinigpitan na nga namin ito. So mga ganitong klaseng air valve mga boss ay meron tatlong uh, flux packing na nilagay. Tapos lahat ng uh, air bottle tank ay meron talagang air valve na ganito mga boss, no. Pagkatapos hinigpitan ay pinaluwagan ko naman ang ating cap nut at tinignan ko ang sitwasyon ng ating packing presser at ng ating packing. Ito na mga boss, oh, di ba? Sitting na sitting na talaga ang ating packing presser at nawala na talaga ang ating packing. Ngayon ay ready na itong ikabit sa ating tangke at pinaluwagan ko na nga itong ating uh, bench vice at dinala na namin ito sa tangke. Ngayon ay siguraduhin mo na mayroong copper gasket na nakalagay dito sa ating air bottle tank bago natin ilagay itong ating air valve. Mag-iingat ka rin sa paglagay nito mga boss, no, dahil siguradong tatabing ito kung hindi ito maayos na pagkalagay at dahilan ng pagkalustre ng ating mga thread. Pagkatapos maikabit ay higpitan na natin to gamit ang ating wrench na thirty-two millimeter. Huwag na huwag mong sasagarin to sa paghigpit mga boss, no, or over tightening. Huwag mong uh, gagamitan ito ng uh, extension kasi nga mapuputol to mga boss. Mas maigi na gumamit ka ng torque wrench kung meron man. <laughs> Naka-encounter na kasi kami na naputol to. Ngayon ikabit na natin ang lahat ng accessories, itong ating cap nut, itong ating handwheel at ang ating mga lock. Pagkatapos higpitan at ito na, titestingan na natin mga boss, no. Yan. At dahil sa nakaabot ka dito sa video na to ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid fans and subscriber and followers. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Mag-iingat kayo at mabuhay kayo hanggat saan gusto nyo. Hindi na pala namin to natestingan kasi meron pang pressure gauge na ikabit. Pero nung chinecheck ko ito nung pagkatapos magbiyahe sila ay wala na daw itong leaking sabi nila. So yun lang. Maraming salamat. Biyahe! Ambrut!